Hmm? Ay, wala siyang ano. Ganyan pala yan. Wala siyang tawag niyan. Ano ba itong lumaki? Ah, pwede pala pa ganyan. <laughs> Ayan, shoutout sa inyong lahat dyan. Ay, tayo ay naghihintay dito sa sakyan. Kanina pa tayo naghihintay. Ayan, shoutout sa inyong lahat dyan. two million in the house, shoutout. Wala pa yung hinihintay ko. Ako ay nabuburing dito sa aking sasakyan. <laughs> Ayan, nandito tayo ngayon sa sasakyan. Mulan dito, mulan. Ay pagkalami sa kinabuhi, walang trabaho si Inday ngayong araw. Ba't saan ba yung ano ko? Bluetooth. Bluetooth tayo. Shout out sa inyong lahat dyan. Ayan, mag-bluetooth tayo guys. <clears throat> Gusto ko doon. Lipat tayo doon. Kasi hindi siya masula. Dito, masula dito. Dali, lipat tayo dito sa kabila.
早かったな。
Hmm?
早かったね。
Hi. Yun. <laughs> Nagulat yung hapon na, ang bilis ko daw nakaparking. Ay, hello, M B H R. Ay, <laughs> hello, Manny. Shout out. Ayan, lumipat ako dito sa kabila kasi kasi ano eh, masula doon sa kabila eh. <laughs> Oy, Manny, shout out sa'yo. Kumusta? Naghintay, maghintay ako isang ano, thirty minutes pang hintay ko. Dan, tama. Ay, salamat, Manny. Kumusta na? Nandito ka pa ba sa Japan? Sa Aomori ako, Aomori. Malayo. Malayo sa Tokyo kami. Malayo kami sa Tokyo. Kaya ayan. Ayan. Ano, naghintay ako sa anak ko kasi nagpunta dyan, oh. Ang dami kong napuntahan ngayong araw, grabe. <laughs> Gala ako ngayon, wala tayong trabaho. May trabaho kaya lang yung anak ko nag-ano siya. Good afternoon po, ma'am. Kalingap supporter po. Ay, shout out sa iyo, Jonah. Thank you for coming. Lagyan kita ng damit. Ayan. Ayan, may damit ka na. Ayan. Ayan, salamat sa mga patamsak niyo sa akin. Don't forget like naman dyan. Wala. B-Mix Vlog, shout out. Ayan. Tindis, ay tindis lang kasi, ah, tindis lang pala kayo. Hi po, Sir Manny, sabi ni Sis Jonah. Ayan, nandito rin si Sis B-Mix Vlog. Buti hindi bumagsak yung malaking ulan dito. Pero doon sa lugar namin, ano eh, lakas ng ulan. Nakakita din ako ng maraming tao. Puro na lang, puro na lang dahon yung nakikita ko sa kabundukan eh. <laughs> Parang buang dito. Hindi, nagbig-, binigyan ko yung kaibigan ko ng ano, ng mga gulay. Binigyan ko sila. Kahit saan kami nagkita-kita ni Ma'am Jonah. Talaga. <laughs> Uy, salamat sa inyong lahat dyan. Salamat sa inyong lahat dyan. Ayan, shout out sa twelve million live viewers. Ayan, don't forget like naman sa ating live. Buti, ano pa, malakas pa yung wifi ko. Di ba thirty-one na ngayon? thirty-one na ba ngayon? Sana yung isa kong phone.
Oo nga, thirty-one. Last na pala ngayon. Last na. At least naka-live ako ng last. <laughs> Puro na lang ako sa ano. Puro na lang ako sa kusina. Kaya ayan, tumataba si Inday. Kanina may nakita kong mga Pilipino. Nahiya akong pansinin sila. Bigyan ko sana ng sitaw. <laughs> Kaya lang nahiya ako eh. Nahiya ako sa kanila. Kaya yan. First time sa live mo, Miss Lovely. Ay, thank you, Sis Jonah. Arigato gozaimasu. Thank you, thank you. Ang daming sasakyan dito sa parking area. Sabado kasi nga. Ang dami kong napuntahan. Alam mo yung yung puro ka na lang sa trabaho. Ngayon lang ako nakagala. Kaya sinamantala ko na. Umalis kami sa bahay alas nuwebe. Anong oras na nga? Alas dos y media na pala. Ang bilis. La, grabe ang lakaran dyan. Ay, naku, lalo na sa Tokyo Money. Ay, grabe. So, ang, ewan ko kung nakita nyo yung live ko dyan na puro tapal ng Salonpas yung mga binti ko. Grabe dyan. Eh, siyempre dito sa probinsya, paglabas mo ng bahay, sasakyan na, di ba? Ngayon, dyan sa ano, dyan sa Tokyo, puro lakad dyan. Watching from Tabaco. Oh, taga Baco Albay, Bicolana. Yay, Bicola, Bi- taga Bicol. Wow, Bic- Bicolana din ako. Sumakit to ni man. <laughs> Sabi ko sa iyo eh. Ako nga eh. Pero alam mo nung araw, sanay ako maglakad. Ngayon, puro na kasi laka, paglabas mo ng bahay, sakay ka na. Kaya nung pumunta ko sa ano, sa Tokyo, kasama ko yung panganay ko tsaka pangalawa. Ang bibilis nilang maglakad. Ako'y ako'y naiiwanan, muntik pa ko maipit dun sa ano, dun sa train. <laughs> Sabi nung anak ko, "Mama!" <laughs> Eh paano? Ang bagal ko nung maglakad, grabe. Dati ang bilis kong maglakad. Kasi every, every morning naglalakad kayo papuntang school. Shout out sa inyong lahat dyan. Ayan, don't forget like naman sa ating live. Ngayon lang, ay, eh, eh, ano, Inya, Yapi, shout out sa iyo dyan sa Albay. Oh, Diyos maray na apon sa Indugabos. Tama ba? Ganun ba yung salita doon? Parang iba yata. <laughs> Diyos maray na udto sa Indong Gabos dyan sa Albay. Oh, di ba? Kaya ano, pag ako yung umuwing ano, subscribe po ako kay ako ni Chris. Ay talaga, kay pare ko'y Kinred. Naku, nagkita kami niya. Ang bait niya ni pare ko'y Kinred. Lagyan kita sis ng ano, damit.
Ayan, shoutout sa inyong lahat dyan. Hindi kayo umakyat sa tuktok ng Mount P. Ay, hindi kayo umakyat. Bakit? Ma- sa bagay, mataas yun eh. Mataas yun. Pagpunta ka sa Kalingap Rab sa Japan na, oo, December daw. Naku, malayo yun dito sa amin, sa aming probinsya. Ang dami yung pangsasakyan. Kailan kaya yun, no? Sana, sana wala na kaming trabaho niyan para makita namin si Ko- Kalingap Rab. Kahit sa Tokyo, pupuntahan ko yun. Ayan. Sino bang isasama kong anak? Dapat yung, yung anak kong binata para mayroon akong guide. <laughs> Mawala ako dyan sa Tokyo. Naku, ang lawak kaya ng Tokyo. Di ba, Manny? Ang daming daanan. Punta dito, punta doon, taas dito, baba dito. Lalo na pagtataas, eh, magsasakay ka ng train. Hindi ka, hindi ka pwede mag-heels-heels dyan. Kailangan flat, ang flat lang suot mo. Napanaginipan ko nga si Kalingap Rab. Ka, kailan yun? Nung isang gabi. Napanaginipan ko si Kalingap Rab. Nung nakaraan si, ano eh, pumunta raw ako sa lighthouse. Buti na yun kasi libre na ako sa pamasahe. Parang yan na yung mga Pilipino. Oh, yan na yun. Yan oh. Ang sarap sana bigyan ng sitaw kaya nahiya ako eh. Ay, lakas loob ako. Parang dadaan sila dito. <laughs> Saglit ah. Oh, yun. Uy, kabayan! Uy, kumakain kayong sitaw? Sitaw.
Sitaw daw, sitaw. Ah,
Hindi, bigyan ko kayo.
meron.
Oh, mayroon.
Binibenta niyo po ba?
Hindi, tanim ko, binibigay ko lang.
Ay, salamat po, salamat po.
Sige, sige. Buti nagkita tayo uli.
Ay,
Okay.
teka.
Binigyan kasi yung kaibigan ko.
Ito, abot. Oh, sakto.
Wala. Ay, tawagan mo nga.
Okay lang yun. Oh.
<laughs> Baka matamaan eh. Ito, galing ako doon. Namili ako ng ano doon sa Misawa.
Sa Misawa?
Yes. Ito oh.
Doon ba kayo sa Misawa? Sa Misawa kami.
Hindi, Hachinohe kami. O yan oh.
Oh, pupunta kami sa Chino.
Ah, silupin. Wala na.
Sige, okay lang yan. Okay lang.
Oh, di ba? Dahil si tanim ko yan.
Kaya nga, tanim niya yan?
Ang dami ko pang sitaw kaya doon.
Ay, salamat naman sa pag-share.
Sana yung ano ko silupin.
Okay lang ba? Picture kayo?
Ay!
Nagbigay kayo ng ano?
Wag na!
Sige na.
<laughs>
Ah, ah, na, abot mo ba? Oo. Sabi ko.
Bakit?
Oh, salamat po.
Ako kunyari ka no?
Yan.
Ayan.
Yan. Oh.
Mga model pa.
So, ano ba pangalan nila ate?
Ayan, nag-model pa tayo ng sitaw. Ayun, bili kong tinapay, pasalubong ko sa kanila. Mga,
Ang dami niyong binibili. Ang dami niyong mga pasalubungan.
ayun, yung, anda,
Nagsisimba kayo sa Hachinohe?
dati, ako Santa Claus dun eh.
Oo. Ha?
Dati ako Santa Claus dun.
Oo, bakit
Ba?
Ay, naghawak ka na po nito.
wala na kasi? Bakit ano nangyari?
Sarado na natin.
Ba't di na kayo nagsisimba?
<laughs> Ha? Nabisa po ako, ha?
Oo, saan yung farm niyo?
Doon sa bahay
Sa Hachinohe. Pag ano, pasyalan namin kayo. Ano, ano, nag, nag-ano ba kayo? Yung, kasi vlogger ako.
Vlogger ka rin.
Oo. Vlogger ka rin ba?
Vlogger din ako. Naka-live ako, oh.
Oo.
Alay pala siya.
<laughs> Anong, ano mo? Ayan, oh, dito naka-live ako. Di ba?
Ah, naka-live ka ba?
Oh.
O sabihin mo kasama mo si Recruit.
Sino?
Recruit.
Uy, mayroong vlogger dito. Grabe, <laughs> saglit. Ayan, oh. Ano daw?
Recruit. So hello po mga ka-recruit.
Ayan, oh, may vlogger tayong nakaano rito.
So Recruit po.
Ayan, oh.
So Recruit P H po.
Kilala mo sila, ano, Kuya Ban?
Hindi, ang kilala ko si Arnel Vlog.
Arnel?
Oo.
Sino yung tumatawag?
Si Arnel Vlog, si Monica, ganon.
Ah. Ah, ganun ba?
So mga kasama ko sila sa Hachinohe.
Ah, talaga?
Actually, pupunta kami sa Hachinohe kasi may, may
Oh, ganun po.
Basketball.
meron kaming basketball na ino-organize <clears throat> para sa mga O F W.
Saglit ah, lagay ko muna dito. Oh, talaga? Oo.
Mm. So, et, oh.
Ah, saglit, dito muna. <laughs> Ay.
Ito po si Recruit para makita niyo.
Ah, oh, sige, sige.
So, oh, i-ano natin para magka, magkatulungan tayo at maano ng mga kababayan natin yung mga oh,
Picturean ko. Saglit. Saglit, mayroong vlogger dito. Oh, picturean ko muna. Ayan. Okay.
oh, Facebook at saka YouTube yan.
Ah, ganun ba?
So, ano po. Hmm.
Ayan, mayroon tayong nakilalang ano, mga kababayan natin.
Kita vlogger sa vlogger ah.
Ayan. Yung YouTube.
Ah, ito yan din.
Bi- Bisaya ka rin, no?
Hindi ako Bisaya, Bicolana ako, pero ano man ako, nag, unsa man ko ng Bisaya,
Oh.
Oh.
nag, ano ba yun?
Puntahan kita sa farm mo kapag nag, nag-ani-ani ka.
Nag-aral.
I-vlog natin.
Oo ba?
<clears throat> Ha?
Hmm. Ayan, mga kabayan natin, mga gwapo, oh. Ayan. Oh, at nakita ko na kayo kanina, hinintay ko lang yung anak ko dyan sa loob.
Ah, uh, yun sa'yo nga. Pat ah, okay, okay. Eh, patingin na ano mo, i yung page mo.
Alin? Ay, ito. <laughs> Ito yung ano ko. Oh, ayan. Ayan, search mo ko dyan.
Picturean kita.
Hmm. Ayan.
Ano yun? Lovely. Uh, lovely cute.
Lovely cute.
two one two.
Two one two, oo.
Okay, so ah, ah, uh, saan?
Ang dami mo ng ano?
Facebook. Ayan.
Hindi yung YouTube mo.
Sa YouTube ko, thirty-seven.
Oh, ang dami na pala.
Oo.
Hmm. Ayan, nagpicture ako dun sa mga may saging eh.
So, oo.
Ito no.
Pag ano, i-ano natin, i-vlog natin yung ano mo, uh,
<laughs> Alin? Yung ano namin, na-harvest na yung mga tabako.
sa farm.
Mm-hmm.
Oh, kung ano man yung available sa iyo.
Tapos na.
Ano, may, may number ka ba? <clears throat> Okay lang kung ano yung number mo?
Oo, oh, sige, sige.
Hindi mawawala siya number mo.
No, wala siyang
Ah,
<laughs>
number.
Nang
nga pala.
Eh, share,
ano, nang ano?
Ah.
share na lang. Kunin niya daw number mo, baka mawala yon number mo.
Oo nga, no.
Paki-ano, pakisulat na lang.
Ah, sige, sige.
Mm. Actually, bago lang ako rito.
Share lang.
May, may lang ako dumating dito.
Ikaw?
Oo.
Hmm.
So, edi nakapagsalita ka na rin ng Hapon.
Uy! Ayaw na, na, o yan, basta yan yan.
So, a- anong pangalan doon dito?
Okay na.
Oh.
<laughs> Baka, baka maano rito sa ano.
<laughs> Hmm.
<laughs> Ano na lang.
So, alam mo yung Hachinohe, yung, yung community center doon, yung sa, nagba-basketball.
Ayan. Oo, alam ko yun. Nawala na kasi si ate ano dun eh.
Oh. Sa ano, 'di ba? Ne- next week ang simba.
Hmm.
So, nandun kami sa simbahan.
Talaga? Di na ako nakakapunta dun.
Oo.
Busy kasi si Inday sa farm.
Hmm.
Ipagtag summer kasi busy talaga kami.
Hmm.
Ayan. Ayan, ayan na lang ah.
Yan nga.
Hmm.
So, Kati, Kakashi. Tapos, et, nakita, nakita mo yung mga, yung mga ano ko, yung mga videos ko.
Hmm. Alin?
Ito mga videos ko tungkol sa informational videos sa mga O F W.
Hmm. Oh!
Kasi hindi ka na O F W kasi ano ka na rito, dito ka na nakatira, 'di ba?
Oo nga no. Hmm, resident na ako dito eh.
So yung, yung Facebook ko naman is mga kababayan din natin yung kasama ko doon.
Hmm. Hmm. Hmm.
Si
Nakapagluto ka nito.
Sa ano kayo?
Arnel palagi.
Sa, sa base?
Oo, sa base.
Oo. Yung anak ko dun din.
Oo. Saan siya nagtatrabaho?
Eh, okay.
Kaya lang wala siya dun. Mas Amerika na sila eh.
Ito, meron mga O F W life ako, mga ganyan na mga so, pero hindi ako yung gumagawa ng
Hmm, oo nga no.
Diba?
video.
Oo.
So, yung mga, yung mga kasama, meron akong tao na
<laughs> Bili ako na ano, bili tayo may ng, bili tayo ng ng kalderong malaki.
Nag-i-edit. Ah, maganda. Mm.
tapos meron din mga, kaya nag- nag-organize kami ng basketball ngayon
Bili ako ng kaldero.
Ah, oo.
sa Hachinohe.
Mm.
Kaya yung mga kilala nyo na sa, nakatira sa Hachinohe, yung mga basketball player, so pasalihin nyo para ano.
Oh. Ah, okay.
So every Saturday, uh, ang deadline kasi ng pag-sign up para sa pagsali is September fourteen.
Hmm. Hmm.
So pero kailangan mag-sign up na sila ngayon kasi yung lineup ginagawa na.
Ah, okay. Mm.
So ito si Leo, si Yules, so sila yung mga kasama ko. Tapos doon, dito kami sa Misawa.
Wala lang. <laughs> Kapipitas ko lang yan ka.
Dito kami nakatira sa Misawa.
Uh-huh.
Sila Arnel Vlog at saka si Monica, doon sila sa Hachinohe.
Hmm. Ah, okay.
So, ang pangalan mo, pasensya ka na. Hindi ko, hmm.
Hmm. <laughs> Oo.
Kati, Kati. So, Madam Kati. So, Lovely Cutie, two one two.
Kaya, oo. Uy, salamat sa inyo ah.
Okay, salamat.
Salamat din. Maraming
Oo.
Okay,
salamat. Ito, oh.
Oh, sige. Okay.
Oh, salamat,
Sa sunod,
<laughs>
salamat.
sa sunod marami pang blessing.
Okay.
Oo.
Ah, sandali, sandali.
<laughs> Thank you.
Picture tayo, picture.
Marami yung kasal, ano dun eh.
Picture tayo.
Ha? Oo.
One, two, three.
<laughs>
Okay. Share ko sa yung
Thank
O sige.
picture mamaya, ha?
you.
Thank you.
Okay. Thank you. Uy, pasensya na kayo. <laughs> Uy, pasensya na kayo ha. May, may kababayan kasi kung nakilala dito. Uy, Marico Eileen! Ano, Janet? Shout out! Nagbi <laughs> Pinawisan ako dun ah, saglit. <laughs> May, may, may nakilala kong tatlong ano, Pilipino. So, binigyan natin ng gulay. Binigyan natin ng, naku, kung dala-dala ko lang yung mga, ano tawag nito, kalabasa kong napitas. Hello, Shaigono, shout out sa'yo dyan. Sino po? Ay, Sis Bilyoni, shout out. Naku, pasensya na. Na, na ano tayo ngayon, na, na ano tawag nito, na nawala yung ano natin kasi meron tayong nakilalang mga kababayan natin. Ayun. Shout out Sis Lini, Sis Belioni, shout out. Ingat po kayo, ma'am. Thank you, thank you. Shout out po, ma'am. Lovely cute, sabi ni Sis Belionis T V. Oy, mahal! Shout out, mahal! Shout out, may nakilala tayong ano, ayan, vlogger din. Punta, punta nila Kalingap Rab sa December. Oo nga, no? Pupunta sila, no? Magkita-kita kami. Sis Belionis, mega mega love shout out po sa iyo, sis. Ayan, shout out sa inyong lahat. Ayan, Maricoy, di ka pa pala tulog, Maricoy ko. Sis Saigono, shout out. Shout out sa inyong lahat. Anong tagal nung anak ko? Saan ba yung tatawag dito? Saan yung ating phone na isa? Ayan. Ano natin yung tawa? Ay, maaga pa naman. Ayan. Shout out sa inyong lahat. Mega mega love shout out. Lubat na pala itong ating ano. I-ano natin. <laughs> Nagulat yung ano kasi ano eh. Ayan, shout out Sis Linis, mahal shout out. Ako'y naghihintay sa aking ano, sa aking anak, wala pa. Alas tres pa sila. <laughs> Ayan. Ayan. <laughs> Natawa tuloy ako doon ah. Umuulan na pati oh. Ayan, shout out sa five million live viewers. Shout out. Good morning. Beautiful Villones. Mega mega love shout out sabi ni Maricoy Janet Galvan Salazar.
Sunod ko vacation dyan, punta kami sa Tokyo. Ay, talaga, Manny. Oo, punta ka. Saan ka nag-ano rito? Malayo siguro dito. Malaki din kasi tong Japan, no? Ako nga, pag pumunta ako doon, pag uwi akong Pilipinas, kailangan, ano eh, ah, mayroon kang ahead of, ano, kailangan maag, halimbawa, flight mo bukas, ngayon pa lang na umaga, umalis ka na dito sa bahay mo. Ayan. Kasi ano eh, tawag nito malayo ba? Sana dumating na yung aking anak para naman tayo ay hindi bagsakan ng malakas na ulan. <laughs> Ayan, shout out sa inyong lahat. Ayan. <laughs> Ano, ano, ayunan nga natin to. Parang ano eh, late. Late siya. Ayan, shout out, shout out sa inyong lahat. five million live viewers, shout out. twenty-two na agad tayo, twenty-two minutes. Ayan oh, ang daming ano rito sa sakyan. Ayan, shout out, shout out sa inyong lahat. five million live viewers, shout out. Lakas na ng ulan. Ayan oh, tingnan niyo yung lakas ng ulan. Tas, paano, pwede ba itong ano? Ay, hindi siya, no? Hindi siya ma, hindi siya ma-rotate. Ganyan lang pala siya. <laughs> Shout out sa inyong lahat dyan. Wala, wala pa yung aking ano, an- anak. Nasaan na yun? Ang tagal-tagal. Ano pa? ten minutes pa yun. Tawag na yun. Ayan.
At least nakagala si Inday. Puro na lang tayo ano sa bukid. Ayan. Kaya ang dami kong pinamasyalan, grabe. Kanina pa ko umaga nag-ikot-ikot. Punta ako dun sa ano, dulo. Tapos nagpunta ako dun sa may mga tanim ng mga prutas. O, di ba? <laughs> At least nakagala tayo. Ayan. So, ayan, ako'y magpapaalam na dahil parating na yung aking anak. Shoutout sa inyong lahat. Ayan. Thank you kay Mahal, Sis Mahal, kay Sis Lini, kay Maricoy, Janet. Good night sa'yo, Maricoy. Ay, Sis Bilyonis, arigato. Inya, Yapi, shout out. Ingat po kayo dyan din. Back to work. Back to sleep na ako. Ah, okay. Good night, Maricoy. Ayan, salamat Sis Shaiguno, kay Manit. Arigato man, sis, ano, Brother Manny, arigato sa iyo dyan, kay Jonah. Ayan, thank you. See you next live. God bless everyone. Ayan, B M X Vlog, salamat. Thank you, thank you. Ayan, so ayan, maraming salamat sa inyong lahat. Ako'y magpapaalam na dahil parating na yung aking binata. Ayaw nilang matala sa live. <laughs> Baka mahiya. Yung kasama yung kaklase niya. Kasama yung kaklase niya. Kaya ayan. So ayan, maraming salamat sa inyong lahat. See you next live. Bye-bye. God bless. Shout out sa mga Team Tiganger, Seeded by Luminada T V, Janet Galvan Salazar, Lena Barbosi, Jean Sturdivant, Big Ali Official, Ayan Paloma, Jennifer Itao, at ang inyong lingkod, Lovely Cute two one two. Ayan ang mga Team Tigangers. Team Tanod, Team Love in Care, Team Ana Coruda, shout out. Ayan, maraming salamat sa inyong lahat. Shout out sa Team Trulala, kay Marico Elena Barbosi. Ayan, shout out kay Kuya Bal at Idna Kalingap Frab at sa buong Kalinga Team. Ayan, so God bless! See you next live. Bye-bye. God bless. Ayan, saglit ah.